Magandang umaga po para sa ating lahat. Unang-una, gusto ko po munang pasalamatan ang lahat ng aking mga kalugar, sa lahat ng mga tao tumulong sa amin, nagsakripisyo at lumaban para sa ikauunlad ng buong Maynila! Maraming agam-agam sa aking isipan bago ako tumakbo. Maraming mga taong nagtatanong, nangungwestiyon na kung bakit ako tatakbo bilang isang mayor. Eh wala naman akong pinag-aralan at isa lang akong laking tambay dito sa Quiapo. Pero napag-isip-isip ko, sino nga bang tao ang walang karapatan na tumakbo at para mag-isip ng maganda para sa kanyang kapwa at sa kanyang lugar? Naisip ko po na kung ang mga taong nakaupo sa gobyerno na lahat ng pangako ay pinangako na sa atin, pero walang nangyari at walang natupad. Ngayon po ang tamang panahon para sa ating mga mahihirap. Tayo naman para ayusin ang kinabukasan ng lahat ng kabataan at ayusin ang lahat ng mamamayan ng buong Maynila. Ipinapangako ko po sa inyong lahat na kapag po tayo ay nanalo, sisimulan ko ang pag-aayos at paglilinis sa City Hall para magkaroon ng maayos na pamahalaan. Lilinisin ko rin po ang buong presinto. Papalitan natin ang lahat ng mga pulis na korap, ang lahat ng mga pulis na may bisyo, ang lahat ng mga pulis na walang ginagawa. Pinapangako ko po sa inyong lahat na bibigyan ko ng hanap buhay ang lahat ng mga Pilipino dito sa Maynila. Kapag si Tanggol ay nakaupo bilang mayor dito sa Maynila, bawal ang tamad! Bawal ang walang trabaho! Dapat ang lahat ng mga Pilipino may pangarap. May pangarap para ayusin ang kanilang pamilya, ang kanilang sarili, at ang ating bansa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.